Congressman Leviste, may mga netizen po na nagsasabing performative daw po kayo. Inihalimbawa po nila nung sumagot kayo ng tawag sa cellphone habang nasa gitna ng press conference.
By the way,
Ano po ang uh, sagot nyo dyan?
lilinawin ko po ito, no? I- hindi makapaniwala ang mga netizens na talagang tinawagan ako ng uh, mataas na opisyal ng D P W H sa gitna ng aking press conference. Nasa cellphone.
Sino po ba yung mataas na opisyal na ito na tumawag po kasi sa inyo para po masabing, para maklaro natin na hindi ito performative?
Opo, uh, gustong-gusto ko sanang uh, linawin ito para sa ating mga netizens, pero yung taong ito ang uh, napakalapit kay Secretary Dizon. Siya din ay uh, narinig ko may connection sa mga contractor, pero siya din ay ang uh, tagapag-advise kay Secretary Dizon tungkol sa ating mga itinutulak na reforma.
Mm-hmm.
Ayoko po uh, masira ang aking uh, relasyon sa lahat ng mga miyembro ng team ni Secretary Dizon at alam po ni Secretary Dizon na wala pong perpekto sa kanyang team.
Kung Alright.
Kaya ang, uh, ang, ang, ang gusto ko pong kalabasan nito ay hindi mas marami pang mga uh, personality-driven stories.
Alright.
Ang gusto ko ay magkaroon ng tunay na reforma sa D P W H sa pagbaba ng presyo at transparency.
Mm-hmm.
Pag mangyari po yan, makakatipid ang ating bayan ng mahigit one hundred billion pesos sa twenty twenty-six budget. And I think that that, more than uh, this story, is the most important subject today.
Mm-hmm. Uh, Congressman uh, Leviste, pasensya na po at ma makulit kami. Ano, yun pong itong taong uh, tumawag po sa inyo sa gitna ng press con ay uh, sabi niyo nga po napakalapit kay Secretary Dizon, pero siya ho ba ay nasa D P W H ngayon?
Yes. Actually, um, I will just say that the fact that they called me when they heard that I was making these statements, and even without my disclosing what they said on that phone call, is, I think, a signal that there's something to my allegations.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano po ba yung ilan sa mga sinabi po sa inyo nung tinawagan kayo?
Well, I think they would prefer that I not be saying this in the media. And hindi ko din naman po ito ginawa kaagad. Ako po ay nagsulat ng open letter kay Secretary Dizon last Monday at sinagot niya sa kanyang press conference na pinag-aaralan niya ang uh, pagbaba ng presyo ng mga proyekto.
Mm-hmm, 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 mm-hmm.
Pero ang uh, ibig ko pong sabihin ay ako po ay uh, uh, may objective. Ibaba ang presyo at mag-disclose ng impormasyon si Secretary Dizon tungkol sa budget ng D P W H.
Mhm.
At kailangan kong uh, ilabas ang konting impormasyon sa media para mangyari yan ay uh, uh, mabuti po. Pero kung uh, susunugin na natin ang buong D P W H, uh, baka uh, hindi na po mangyayari ang uh, mga inaasahan nating mga reforma.
Mhm.
Pero kung nakikinig po si uh, Secretary Dizon o ang kanyang team, ang uh, inaasahan ko po ay dahil ako po ay naniniwala sa kanyang uh, sincere intention na baguhin ang D P W H, lahat po ng mga alegasyon na ito ay madidismiss pag ibaba ang presyo. Dahil kung ibaba natin ang presyo, eh syempre, hindi na tayo bumabalak na kumikickback dahil wala na maibigay na pang-kickback.
Mhm. Mhm. Panghuli na lamang po, nagbigay po kayo ng isang pangalan. Ayaw, sabi nyo nga, ayaw nyo nang magbigay ng iba pang pangalan, pero at least man lang po ba, maibibigay nyo yung mga pangalan na ito kay Secretary Dizon para makatulong kung na mapabilis yung kanyang iimbestigahan?
Yeah. Sa interview ni Secretary Dizon kaninang umaga, sinabi naman niya na siya yung nagpatawag sa akin. So the, the call that was made yesterday was on Secretary Dizon's instruction. And uh, by the way, that's also the reason why to the netizens, hindi po imbento yung phone call in the middle of the press con. Inamin po ni Secretary Dizon sa kanyang interview kaninang umaga.
Mhm.
At muli, uh, we have to work together to reform D P W H.
Mhm. Yeah.
So, I'm not trying to undermine Secretary Dizon.
Ayun.
I'm hoping that he will do the right thing. And the Senate budget hearing is next Monday. And uh, others, not me, have also come up with the same proposals to have more transparency and lower prices.
Mhm.
And uh, I hope that uh, Secretary Dizon will uh, still use the remaining time of the year to make sure that the twenty-six will be better than twenty twenty-five's.
Yes, okay.